Okay, magandang pagkakataon po para magplantito sa araw na ito. May dala po akong timba, gloves, maliit na pala at net. Papunta po tayo sa bakanteng lote. At nandito na po tayo sa malawak na bakanteng lote na ito. At dito po tayo mangunguha ng lupa at hindi po mang-aangkin. <laughs> Hehe. At maraming tuyong dahon dito na pag-imbakan at paniguradong mataba ang lupa dito. Sinuot ko na po ang gloves at ready na po ako maghukay. May net po tayo para pangpistay ng lupa. At tara, simulan na natin. Dito po tayo sa spot na to maghuhukay. Mm, sigurado mataba ang lupa dito. Tara, simulan na po nating maghukay. At ito na nga po. Ayan, malambot. At may nakita po ako. Ito, bulate. Indication na mataba ang lupa sa lugar na ito. Dahil din po sa mga natuyong mga dahon dito at mga nabulok na mga halahalaman. At sinisimulan ko na po ang pagpipistay para po uh, smooth ang ating pong lupa. Dahil mas gusto po ng mga halaman yung mga lupa na malambot at walang mga bato para mas maiging gumapang ang kanila po mga ugat. At ayan, marami na nga po tayong bato na natanggal dahil sa mga lupa dito. At sa kada bungkal ko po ay may mga bulate ako nakukuha. Sinasama ko po yan sa lupa na nakukuha ko dahil para makatulong sa lupa at sa halaman. Umulan nga po dito, buti may silong tayo dahil sa puno. Ito na po nakuha natin. At nagpatuloy po muli ako dahil medyo humina na po yung ulan. Ayan, nagbibisay muli tayo. At ito pong resulta oh. Ang ganda. Sinama ko yung mga bulate. Para siyang vermicast ang dating. Dahil sa pino. At panigurado ako na mataba ang lupa na to. Pagtapos po natin manguha, eh babalik na po tayo sa ating pong munting garden. Kalahati lang po ang ginawa ko kasi napagod na rin po ako at may gagawin na po ako sa bahay. Tara! Oops. Maglakad na tayo papunta ng bahay.
At ito po ang aking mga tanim sa harap namin. Dito po sa mga gulong ako gumawa ng paso o ginawa kong paso ang mga gulong nito. Ang tanim ko dito ay kalabasa. Magdadagdag po tayo ng lupa sa mga ito. At yan nga po. Pagtapos ko po magdagdag ng lupa, eh, didiligan po natin ito sa pamamagitan ng swamp fertilizer. Mga binabad na mga uh, pinagtabasan ng gulay at kung ano-ano pa man. Mabisa po itong fertilizer para po sa ating po mga halaman. At ayan nga po ang ating pinagdidilig. Ito naman po ang aming pong sili. Uh, bali, butas po yung paso na yan. Talagang sa lupa siya nakatanim. Nilagyan ko po na ganyan para dyan ko po maisiksik yung mga pataba tulad ng vermicast at iba pang fertilizer. Salamat po sa pagsama nyo at nawa eh naging inspiration po ang bagay nito para po sa ating pong mga mahilig magtanim. God bless!